Lagyan ko ng kanin. Good morning, Kalimera! Ayan, magluluto tayo ng chicken soup. Di ko alam kung iluluto ko lahat or something. Pero we will see. Ayan, ang kailangan ko. Sila hindi yata nilalagyan ng sibuyas, pero lagyan natin para bumango. Ayan. So, mamaya magluluto tayo at maghugas ng plato kasi naghugas ako ng plato kanina. Naligo si Jamong. So, gagawa tayo ng kape ko. My second coffee. Ay, nako. Magmamalamig tayo. Kukuha tayo ng yelo. Ayun. Tulog pa yung alaga ko. Masakit daw yung tiyan tsaka sikmura niya. Hindi ko alam anong nangyari. Ito yung nilagay ko. Gatas. Lagi na lang ganyan ginagawa natin. So, yun ang gatas. Ayan. Yung cake, paubos na. Bago tayo magluluto, maglilinis. Maglilinis tayo sa labas. Habang tulog yung alaga ko. Sa labas muna tayo. Sakit yung ilong ko dahil sa ash. Diba? Marami naman iba't ibang ano si ano. Pag pumunta ako ng supermarket, bibili ako. Ayun. So, yun. Kahapon, hindi na ako nakapag-video. Nag-part-time ako ng Sunday. Natapos ako, nag-start ako 9. Natapos ako 2:30. Ayan, maapso-apso na naman ako. So, tapos na yung gatas natin. Apso. <laughs> Dali. Tingnan nyo, mas bubble siya kapag hot siya, di ba? So, lagyan natin ng yelo. Ayan. So, ayan. Maglilinis na tayo. Hindi ko na inarte. Ayan. Ito na natin ito para hindi siya tumulo. Ganyan lang naman ang paghugas niyan. Ayan. Pero mamaya, sasabunin ko para minsan nangangamoy asim. Ayan. So, ayan. Marumi na naman yung dulapa natin. Maglilinis na tayo. Mag-i-start tayo doon sa isang kwarto kasi tulog pa yung alaga ko.
Mainit kasi, mainit yung tubig. Ay, yung gatas. Ayan. So, tayo, kukunin ko lang yung diyan tayo maglilinis. Alisin natin yung dash. Kukuha ko ng, kasi alam ko mag-aano yung sipon ko. Ayan. Pati sa kabila, magwawalis tayo dito. Okay, kunin ko lang yung ano. Nagbubulaklak na sila. Oh. Ito yung kwarto ng alaga ko. Ayun. Oh, diba? May bulaklak. Ayan. May tao. Ayan. Nagbubulaklak din siya. So, prepare na tayo. Magwawalis tayo dito. Dito natin lalagay yung camera ko. Okay. Balik na tayo. Ayan, dito pa ako. Tapos, mag-aano na tayo ng tubig. Okay?
So, ayan na, alisin ko na ang papalitan natin ang takip ng kama. Ayun. So, hindi ko na kayo sasama. Ayan. So, dito tayo maglilinis ngayon sa kwarto ni Among kasama ang aking kape. Ayun, mga kainday, labas. Binilad ko yung mga unan. So, ayan. Hindi ko alam kung anong tatapon natin dito. Hintay ko muna si Amo kung ano pinapatapon dyan. Baka maitapon ko ang hindi dapat itapon. So, malinis na dito. Kahit buksan mo yan, wala nang alikabok. So, ayan. Papalitan natin. Huwag na kayo sumama. Alisin ko lang to. Ayan. Diba? Alisin ko lang yan. So, mamaya na ulit. Tomato sauce, asin. <laughs> Ayan. So, mainit na. Yan ang gagawin ko. Mamaya ko lalagyan ng tubig. Okay, luto na natin. Ayun, natapos na ako ng isang kwarto. Naglaba na rin ako ng bedsheet. Natapos ko na yung bedsheet na linagay. Hindi ko na kayo sinama kasi bigla nagising yung alaga ko. Masakit yung tiyan niya. Tsaka dito daw. Ako naman, hindi ko alam kung anong nangagat. Hinugasan ko bigla. Kasi nga, di ba, yung mga yellow dust na ganyan. Nangati ako. Naghilamos na ako. Buti na lang, hindi na siya medyo na, eh, kanina magang-maga yan eh. So, yan, cake. Birthday din ni Among kahapon, yung lalaki. Ayun, kumakain ako ng cake. Tapos, nagluluto na rin ako. Ayan. Pero masakit yung tiyan ng alaga ko. So, gagawa ko siya ng soup. Chicken soup. Ayan, pinakulo ko. Ayan ko muna. Ayan, dalawang tayo lulutuin. Ayun. Tapos kakain ako ng cake muna.
Kain muna tayo ng cake. May gym. Ayan, kakain muna tayo ng cake. Kain tayo ng cake. Yun, kahapon nag-part-time ako. Hindi ko na na-video. The whole, ano, the whole day ako pagod. Ayun. Ganun lang. Naubos yung kape ko. Mamaya, kape. <coughs> Ayun. <coughs> Gusto ko sana ng ano, ng nilaga. Kaso medyo tinatamad ako. Ayun, nag-soup din ako. Nagdoble ako ng ano. Bahala na. <laughs> Bukas na lang siguro isa. Mamaya na. Soup. Lagyan ko ng kanin. Or bigas. Luto na rin to. Ayan. So, yummy, yummy tummy! Tingnan natin kung luto na yun. Tapos lilinisin ko yung ano. So, at least lahat. Nasundan ko yung gusto <laughs> nila. So, I cook two in one. Okay. So, lalagay ko yung itlog. I hope magiging success ako. So, let's do it na! <laughs> Ayan, okay na yung corn soup ko. Hindi namuo yung egg. Akala ko mamumuo siya. So, galing. Perfect. So, tikman natin ang soup natin. Nice. So, may soup na si Rafaela. Success ang soup ko. Ayan na yung soup ko. Okay. Perfect. Perfect. May soup na. Meron pang whatever they want. Okay. May soup na. So, hanggang dito na lang aking video. Kung hindi pa kayo, <laughs> magkikita na naman tayo. Hanggang dito na aking video. Please, next video na tayo. Okay, thank you for watching. Please like and share and comment kung nagustuhan niyo itong aking video. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe my channel. Bye! See you next video!
Seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple blossoms, go on pizza. It's a And you know that pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.